Hallelujah, praise God. Hallelujah, praise God. Lord, maraming maraming salamat po muli sa umagang ito, sa pagbibigay muli sa amin ng panibagong buhay at kalakasan. Pinupuri, pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Lord, sa umaga po ito, muli kami lumalapit, dumudulog sa iyo at humingi ng iyong habag na kami po lahat ng aking mga mahal sa buhay, sampu ng aking mga kapatid, mga followers at mga nakapanonood ng video ito, ay humingi ng iyong guidance sa maghapong ito, Panginoon, at nagpapasalamat sa umagang ito sa lahat po ng biyayang aming natanggap sa magdamag, sa aming pong panibagong buhay at kalakasan. Muli kami po ay dumudulog at humihingi ng iyong pagpapala. Lord, sa umaga po ito, hanggang sa maghapon, kami po, Panginoon, ay humihingi ng mga pangangailangan namin. Ikaw na po ang bahala mag-provide nito, maging ito po physical, spiritual, emotional, or financial. Maraming salamat po sa kalakasan, sa panibagong buhay, sa bawat isa sa amin, sa aking mga buong pamilya, sa aking mga kapatid. Kayo na pong bahala sa amin lahat. Lord, si Kuya Clady, dinadalangin ko po siya sa iyo na magkaroon na po siya ng total healing, Panginoon. At ganun din po ang aking mga therapy ng mga na-stroke, si Juby po, ang asawa ni Ben sa Pasita 2. Tulungan niyo po siya, Panginoon, na makarecover at maigalaw ng kanyang kamay at magkaroon ng kalakasan ng kanyang mga paa upang siya makalakad muli. Ganun din po si Kaloy na ama ni Jennifer. Tulungan niyo po siya, Panginoon, na makarecover, makapaglakad, makigalaw ang mga braso. Tulungan niyo po ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga tinitherapy na sila po ay makasumpong ng kagalingang nagmumula sa iyo. Tulungan niyo din po si Ramil, Lord God, na taga-Kuyab, na umayos ang kanyang paglalakad at na wala na po yung pagsasakit ng kanyang braso. Maraming salamat, Lord. Maraming maraming salamat po. Kayo na pong bahala sa amin lahat sa umagang ito, Panginoon. At dinadalangin, tinataas din po namin sa iyo lahat ng aming mga pagkukulang na kami po, Lord God, ay iyong patawarin, bigyan ng kalakasan, at kami po lahat ay gabayan sa lahat ng aming mga gagawin sa maghapon ito. Balutin niyo po kami ng iyong banal na dugo upang sa ganun kami po ay makagawa ng mga bagay na ayon sa iyong kalooban at malayo sa mga untoward incident. Maraming maraming salamat po. Patnubayan niyo po ang aking mga apo, magkaroon ng kalakasan ng katawan at ilayo sa mga karamdaman, Panginoon. Tulungan niyo po si Radley, si River, si Sky at lahat po ng aking mga apo, ang po ng aking mga kapatid. Maraming maraming salamat, Lord. Kaya sa umaga po ito, sa ako po'y dumudulog at nagpapasalamat at nagpupuri, ibinabalik po namin sa iyo lahat ng kapurihan at pagpapasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God.